Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon ay afternoon dito sa amin sa Florida. Ayan, nandito na naman ako sa sasakyan. My favorite place ay sasakyan. <laughs> Kasi nagwe-wait ako sa anak ko. Ayan, afternoon na siya. Itong aking sasakyan ay aking house na din. Kasi lahat na dito sa <laughs> aking sasakyan. Too much nakatambak. Lahat nilalagay ko sa sasakyan. Ayan. Nilagay ko yung buhok ko kasi lagi ako naka, ano tawag doon? Nakaklama yan. Kaya, naglugay tayo ng konting buhok. Ayan, gusto ko lang po palang pasalamat sa lahat na nag-subscribe at nag-follow sa aking channel. Okay, ngayon gusto ko pa pala sabihin sa inyo na yung ibibigay ko na balikbayan box ay ready na siya. Kaya po sa Saturday, don't forget, ay magla-live ako. Hindi ko lang alam kung saan ako magla-live, sa aking page or sa aking profile. Ayan. Yun po ay malalaman nyo kung sino ang nanalo sa aking free balikbayan box. Yun po ay bigay ko lang, okay? Kasi pasalamat sa mga nakasupport sa akin. Okay, yun po ay walang bayad, okay? Yun po ay darating sa inyong bahay. Yun ay isasabay ko yon sa aking mama box. Kaya papadala na po siya sa Saturday. Kukunin na daw siya ng LBC. Kaya kailangan ko na siyang bolahin or kung sino man po yung nanalo ay malalaman nyo sa Saturday. Yun po ang nilista ko po doon ay yung mga alam ko na lagi na dyan para sa akin at lagi nagsishare at nagwa-watch ng aking video. Kaya po, please subscribe my YouTube channel, Pinay sa America channel, at aking Facebook account, Ria Figueroa. Ayan, para kayo ay update sa aking mga ina-upload. Okay? Good luck kung sino man po yung aking mapapili sa Saturday. Don't forget, Saturday ng morning ako magla-live. Ulitin ko po sa inyo sa Friday kung anong oras po yun. Okay? Kasi kailangan na po niyang mabunot. Ay, mabunot or mabola kasi aalis na po yung box. Ayan. Wala na akong <laughs> time. Kaya, good luck po sa inyo kung sino man po yung mabunot ko na mabibigyan ko ng balikbayan box. Thank you! Yun po ay galing sa aking puso. Maliit na bagay, man o malaki, ay dapat po tayo magpasalamat. Okay? Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Love you all. Bye-bye.